Ayun na, ah, mag-Happy New Year ka, brad, ah. Ngayon, binabati po namin ang lahat ng followers, subscribers po namin ni Mina. So, happy, happy, happy New Year po sa inyo lahat. So, sa lahat po yan ng aking followers, subscribers, yun o.
Happy New Year!
At sa lahat din po yan ng bagong mga follow, o, yan. At sa lahat na rin po ng Cabrera nabubuhay at matitinik na Cabrera na nabubuhay sa mundo, no?
Lolo,
Happy, happy New Year po. Uh, mga insan, salamat sa mga suporta nyo. At uh, lalong-lalo na sa amin dalawa, sa amin cute na cute. So ayan, meron po siyang ginawa na Graham Ball. Yan.
Andito yung Graham Ball.
Ay, ah, ano pala to, Graham?
Graham.
So ayan, papakita namin yung Graham Ball na ginawa ng aking uh, anak. So special po yan, kaya uh, iba-vlog ko, kaya ganon, kasi special gawa ng aking beloved daughter. Yan. Brad, yung ano natin, Graham Ball. Pakita na. Pakita.
Ako gumawa nito.
Yun. Ito, ang gumo ang gumawa pa talaga nito, anak ko.
Made by Mina. Ala, naubos na ni Ate Mary.
Ayan. O, ayun, no. Ayun, yung Graham Ball. Gawa po ng anak ko yan. Titikman natin.
First time.
First time.
First time magaling na agad. Uy.
Oh, first time namin sa buhay namin na dala-dalawa na lang kami. Ayan. Ito, malungkot, pero happy kami kasi kumpleto. Ayan.
Wait, parang ang itim ko dyan.
Oo. Ayan, oh. So, ito, titikman na natin yung Graham Ball na ginawa niya.
Ikaw na lang tumikim?
Pinag-aksayahan niya to ng panahon. So, special to. Gawa ng aking hmm, daughter.
Beloved.
Beloved daughter. Yan. Mm. Grabe, ang sarap, ting!